Pinangunahan ni Senate Majority Leader Francis "Tol" Tolentino ang pamamahagi sa 600 na kabataan sa bayan ng Jaen ng DSWD Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS noong Sabado, January 25, 2025. Mainit naman ang naging pagtanggap ng lokal na pamahalaan ng Jaen sa pamumuno ni Mayor Sylvia at Vice Mayor Attorney Sylvester Austria sa pagdating ni Senator Tolentino. Ibinahagi pa ng alkalde ng Jaen ang naging malaking tulong ni noo'y MMDA Chairman pa lamang na si Senator Tolentino na nagpadala ng puwersa para sa pagre-rehabilitate ng Jaen noong ito ay hagupitin ng bagyong Santi. Kasabay ng pamamahagi ng ayuda ay inianunsyo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na ipatutupad na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang LITAW Law sa darating na linggo. Ang LITAW Law o Liwanag Internet Tubig Assistance Welfare ay magbibigay tulong at suporta sa mga residente sa mga baryo at lalawigang apektado ng kalamidad at nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Ang LITAW Program na o Senate Bill Number 2848 ay nakabatay sa Three Gives Law o Senate Bill Number 1473 na parehong akda at isinulong ni Tolentino. Ibinahagi din ng senador na isa siya sa pangunahing may akda ng batas na nagpapalawig ng termino ng mga barangay officials na sa halip na magkaroon ng halalan sa December 2025 ay gaganapin na ito sa September 2027 at tuwing ika-4 na taon.
Mga barangay officials, nasaan po mga kapitan natin? Mga barangay officials, ipaabot niyo po, pati sa SK, si Senator Tolentino po ang isa sa prime author ng bagong batas na yung barangay elections ay hindi matutuloy sa December 2025. Ang eleksyon ng barangay, pati SK, ay September 2027.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernalahom nag-ulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.